Ayan, hi guys! Kasama natin ngayon ang isa sa mga ginaguide natin dito. Ayan, meet Ma'am Susan Bautista.
Hello guys, ako si Susan Ganaban Bautista na taga Isabela and I joined this business ilang buwan lang nakalipas. Kumita ako ng mahigit 100 sa loob lang ng isang buwan. Kaya kung ako sa inyo, wag na kayong magduda. Pumasok ako dito dahil ito ay natutulungan ako at nakakatulong dun sa iba. Hindi ko rin alam dati kung paano gawin to, pero naturuan lang ako at may mga taong tumutulong sa akin. Thank you to Invictus Team, Tatak Invictus at Coach Jake na tumulong at nagturo sa akin kung paano gawin ang negosyong ito. Salamat, Invictus! Salamat kay Grand Mentor Coach Ray Emperor, kay Coach Ian at gumagabay sa akin. Ito yung kinita ko sa loob ng isang buwan.
Nakakatuwa na kahit meron ng negosyo si Ma'am Susan, ay kumikita pa rin siya ng dagdag dito sa ating smart business. Sobrang amazing talaga.